Ano yan, Junjun? Wala ka bang martilyo? Ha? Bakit, Foreman? Plies yan, pinampupukpok mo. Amin na nga yan. Tignan mo, oh. Nagkanda bungi-bungi na. O, anong gagamitin ko, Foreman? Malamang ang gagamitin mo dyan, martilyo. Ayun, oh. Oh, kita mo, ha? Salubsuban da kang anak puta ka, eh. Plies siya, gewa ng martilyo yung bugo. Ah, parang Patrick, peram nitong martilyo mo, ne. Pare, peram nitong martilyo mo, ne. Pare! Ay, sinisigawan mo yata ako, pare. <laughs> Hindi, pare. Eh, kanina pa kasi kita kita kausap, hindi mo ako pinapansin. Ano bang kailangan mo? Itong martilyo mo sana, pare, pahiram sana, ne. Huwag yan, ginagamit ko yan. Ah, saglit lang ako, pare. Gagamitin ko nga, pare. Ang kulit mo naman, bato na lang gamitin mo, marami dyan. Di na ako gumagamit ng bato, pare. Ay, o sige, itong bato na lang. Buisit na yan. Ang init ng ulo ng mga kasama ko ngayon, ah. Ang hirap pa niyan yung wala kang kagamit-gamit. Ang ina yan, tuwing sahod, bibili na ako kahit paisa-isa lang. Eh, uh, boss. Ano yan? Baka gusto mo ng gamit. Ay, hindi na ako gumagamit, boss. Asyat ka, no? Naku, hindi, boss. Bebenta ko sana sa'yo to, oh. Ano yan? Uh, nail puncher, boss. Para hindi ka na mahirapan pang magpukpok dyan gamit ang bato. Sumpak yata yan eh. Ay, hindi, boss. Pero kasi lakas ng sumpak. Kasi talagang tumatagos yung pako, mapakahoy, semento o bakal. Pero sa tao, boss, hindi pwede. Kaya safe naman to. Oh? Sige nga, sample nga. Sige, boss, sample. Ayos ah. Magkano naman yan? five hundred sixty-three, boss. Pero pwede rin makabili sa Shopee, boss. Yung link nasa comment section, boss. O sige, bibilhin ko na. Complete set na nga rin pala to, boss. May earbuds ka na, panlinis, brush, salamin, protection sa mata, maintenance oil, mga bala niya, tsaka mga spare parts. Eto, boss, oh.
Ay, ito boss, bayad oh. Ito boss. Exchange gift na yan boss. Sige boss. Thank you. Okay, sige. <laughs> Foreman. Patwek. Ano? Magsabayan na tayo dito. <laughs> Mga buwisit kayo, umagang umaga, ang hinit ng mga ulo nyo. <laughs> Meron din ako niyan. Nakakabingi yan. Eto oh. <laughs> Meron din ako niyan. Buwisit ka, akala mo ikaw lang. Ay, meron na rin pala kayo. Oh, baka ikaw na lang yung wala. <laughs> I-click mo lang yung link sa comment section.